Oh!
Dumating na yung ama, sinama si Lolo Antero. Gusto ni Mang Samuel na umuwi ka sa gubat. Alvaro, may nangyari raw sa iyong ina.
Alvaro, tama lang kalungkutan. At hindi dapat pumatak ang luha mo. Dugo ng kaaway, ng mga kriminal na iyong ina, ang dapat umagos para sa kanyang kamatayan.
Sinong pumatay kay Ina? Sinong dapat managot, Ama?
Ang mga De Lara, agaw buhay, nang abutan ko ang iyong ina. At sinabi niya sa akin, nagpunta rito ang mga tiga-asyenda at hinahanap ako. Nanlaban siya at siya nabaril. Nalaman ko, Alvaro, na ikaw ay nasa asyenda na. Abot kami muna ang mga De Lara. Ngayon na, Alvaro, pagkaklase mo ang mga trabahador, himukin mo silang mag-alsa. Marami sila. Walang laban ng armas ng mga De Lara. Ngayon! Ngayon na, Alvaro! Alam ko ginagawa ko. Antero, huwag kang makialam sa akin.
Matanda na ako, Samuel. Ilang hakbang na lamang sa hukay. Pero ginugulo ako ng aking konsyensya. Si Alvaro, tunay na ama ang turing niya sa'yo. Ngunit ikaw, ni minsan ay hindi mo siya tinuring na anak. Para sa'yo, isa siyang kaaway na hangad mong mamatay. <laughs>
Mali bang hangarin ko yun? Si Alvaro ay hindi ko tunay na anak. Siya ay isang Delara. Kaaway rin na dapat mamatay sa aking mga kamay. Itinaboy nila kung parang hayop sa kagubatang ito. Ngayon, mas masahol pa sila sa hayop. Iisang dugo maglalaban. Magpapatayan!
Huwag mo kakalimutan mamayang gabi, ha? Mamayang gabi, ha? Mamayang gabi, ha? May pulong tayo. Huwag niyo kalimutan, ha? Huwag niyo kakalimutan mamayang gabi, ha?
Kinuha ko lamang ang tiwala ng mga Delara. Ngunit ang damdamin ko'y para sa inyo. Para sa muli ni Samuel Vergara. Panahon na para mag-alsa! Mga hindi pinagdustahang krimen ng mga mapangalipin sa asyendang ito ay sisingilin ng ating mga kamay. Bukas, magsipaganda kayo ng mga armas sa lugar ding ito. Ihudyat ko ang simula ng ating kalayaan sa Bras at madugo makikipaglaban. Kamatayan sa mga kaaway! Kamatayan sa mga kaaway! Kamatayan sa mga kaaway!
Samuel, tatakas tayo. Sasama ako sa'yo, Samuel.
Ano, Miguel? Handa na ba mga kalalakihan?
Yung iba kumuha na kanilang armas, pero tiyak darating sila.
Kailangan sumalakay tayo kagad hanggat hindi pa handa ang mga tauhan ni Don Damian. Buhaya! Di ba't sinabi ko sa inyo na walang magbabantay sa mga trabador?
Dispensa, Alvaro. Hindi kami naparito para magbantay ng mga tao. Pinapunta kami rito ni Don Damian para arestuhin ka!
At naparito ko upang parusahan ka!
Huwag kayo makialam! Tabi!
Delia, palapit na ako sa kaganapan ng aking bengkasa. Kung sakaling sumunod na ako sa iyong hukay, titiyakin ko sa iyo. Nasasalubungin mo ko na may ngiti sa aking mga labi, sapagkat hindi ako nabigo sa aking paghihiganti.